Hi ma'am, sir, mag-hi muna kayo dito. Ayan, maraming salamat at dito ka bumili sa amin ng iPhone.
Opo.
iPhone thirteen Pro Max. Anong masasabi mo dyan sa iyong mahiwagang iPhone, ma'am?
The best. The best to ate. Pero ano na lang, Skyflakes na lang next week. <laughs>
<gasps> Okay lang yan, ma'am. Basta naka-iPhone, di ba?
Deserve ko ba to, te? Opo.
iPhone thirteen Pro Max, mga kalablab, one twenty-eight gigabyte factory unlock and binili niya dito mismo sa store namin dito sa Green Hill Shopping Center, second floor. Stall number U four.
So, ayan mo, ayan ah.
Kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. Mga kalablab, pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine nine five, seven three six four three hundred at sa zero nine seven five eight two three eight five two six.
Hello.
Maraming salamat sa eight thousand two hundred subscriber. Kasama ka na doon. At kasama ka na rin doon, ma'am, sa pinapasalamatan ko na dito ka bumili sa shop namin.
Thank you po.
Ayan, maraming salamat, ma'am.
Tinupad niyo yung pangarap. Charis.
Wow! <laughs> Talaga, iba talaga pag naka-iPhone, ma'am, no?
<laughs>
Sir, maraming salamat.
Thank you po.
Thank you. Ayan, mag-subscribe ka na.
Pwede bumati? Charis.
Siyempre, pwede.
<laughs> Joke lang po.
Pwede ring mag-shout out.
<laughs> Joke lang po.
Taga saan kayo, ma'am?
Taga Las Piñas pa po kami.
Ayan, shout out sa lahat ng taga Las Piñas.
Binabati ko sila Manny Villar.
Yeah. <laughs> Nandito ngayon.
Best friend ko yan eh.
Ayan, nandito ngayon si, si ma'am at sir sa shop namin. Maraming salamat, sir, ha. Ma'am, at kung mag-swap ka, pwede yan ulit dito sa amin.
Yun, yung gusto ko. May pas.